Malapit na ang katapusan ng mundo. Nice. Meron na kagad tayong iron. Kaso dalawang piraso lang. Kapatid, sorry kapatid. Pero kailangan kong iyong
Umiiyak ang puso ko't sumisigaw.
Ganda. Oh, sarap. Ano, kuya? Kumusta paghihintay, kuya? Mamatay ka na.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tanga. Tangit. Okay, guys. Balik na naman tayo. Balik na naman tayo. Lahat ng pinaghirapan natin nawala. Ang katangahan ni JK. Ay, ang laki. Wow. Ay, ang dami. Screenshot natin to dito, syempre. Putang ina mo, namatay. Okay, so hey guys. It's John J Ace playing here. At pasensya na kayo dahil hindi ako nakapaglaro nung mga nakaraang araw. Since now, wala naman na yung bagyo, balik na ulit tayo. So, nung huling episode, di nagpunta tayo dito. Ito yung cave na yon. So, habang umuulan nun, naggawa-gawa ako dito kahit papano. Yan. Eh, at ayun yung nagawa natin. Ando ron. Ayun. Aray. Buwisit na zombie, aray. Ang patay.
Kayo, umalis kayo. Kayo ang sanhi ng aking pagkamatay.
Paano masabi?
So, okay. Aray na naman. Ang dami nyo. Ang dami nyo. Buisit. Okay, so medyo maingat ako ngayon dahil kasi naglalag tayo.
Pwede na!
So may bed naman na ako. Kaya pwede na tayo matulog. Okay. Okay, yan. So balik na tayo dun sa cave. May ginawa ako dun eh. Gumawa ako ng mga ano, kagamitan natin. Mga ores, ganun. So bali pinasok ko na yun nung mga umuulan. And nag-record ako nun. Kaso yung mga record ko hindi umi-stop. Baka pwede kayo magbigay ng tips sa akin dyan kung paano ayusin yun. Okay, so punta tayo dun. Hindi ako gaano pwedeng tumakbo dahil kasi pag tumakbo ko tapos yung paligid ko naglalag ganyan, nawawala siya.
Okay.
Bigla nawawala yung recording. Kaya naglalakad lang tayo. Pasensya na kayo sa boses ko, medyo malalim. Okay. So pasukin na natin to, no? I hope siguro na hindi to maano ulit yung recording natin. Puta, tanga. Yeah, definitely we need to build a ladder talaga. Kailangan talaga natin ng ladder. Lagyan lang natin dito ng daanan para kung sakaling dito ulit tayo dumaan. All set na tayo. So, ito yung ginawa ko. Yan. Dinaanan ko yan. Tapos nandito yung mga gamit natin. Ito. Siguro maglagay tayo dito ng mga... Dito na tayo mag ano, shelter for now. Habang hindi pa tayo nakakita ng Uy, meron palang ano dun, iron. Habang di tayo nakakakita ng village, dito muna tayo. Pansamantagal. At papasukin din natin yung ibang lugar dyan. So, kuha tayo ng mga stone. Aray na naman, ikaw na naman, di po. Ay nako. Buisit kayo mga zombie kayo. Kakabalik ko lang. Uta. Buisit na mga zombie ka. Okay. So, nag-iinit yung cellphone ko. May sheep oh. So, balik na naman tayo. Pabalik-balik. Sorry kapatid. So, pinatay ko rin dito yung wifi ko. Dahil kasi pag may wifi, parang dun ko pansin na mas bumabagal yung cellphone ko, ganun. Ito na naman yung top open. Turo ng turo. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung mga zombie na buisit to eh. Hindi ko alam kung saan sila nanggagaling. Wala naman silang tatawiran. Ayun o, ang layo. Kaya, paano sila nakakatawid? So, tara na. Let's get back to work na. Tatakpan muna natin to. Dahil yung mga putargis na ano na yan. Mga zombie na yan. Ilang beses na akong pinapatay niyan.
Buisit yan sa akin. Ah, baka dito nanggagaling. Nalalaglag dito. O, siguro nga dito nga. Dahil kasi dito pwede naman natin ito takpan. Or like something para yan na may enderman pala dito. So umuulan. So ito, alam ko may pagkain tayo dito eh. Oh shit, may creeper doon. Yes. Alam ko may pagkain nga. May pagkain nga. So, ano muna natin to? Yan. Tapos gawa tayo torches. Torches. Yan. Latin na natin to. Then, baba tayo. Ayun, lalim pala na rin. Ang lalim. So, ilawan muna natin yung buong lugar natin. Para hindi mag-spawn ng mga demonyo. So, siguro mga 10 minutes lang to yung ano ko. 10 minutes or 11 minutes. Dahil kasi namamatay siya pagka lumagpas na ako dun. Okay. So, meron pa palang ano dito, iron. Kukunin natin yan. But not for now. Hindi sa ngayon. Not for now. Huh? Okay, so may tubig pala dito. Ayun, meron dun sa baba. Okay, naglalag tayo. Tigil mo tayo saglit. Baka mamatay ang ating recording. Kaya kayo, subscribe na kayo sa akin. Para makabili tayo maganda-gandang device. At putik na tubig to. Takpan muna natin to. Natin yan dyan. Dito pala. Yan. So to block na to. Block na. So we can manage to collect this. Guys, huwag niyo ko bash ah. Bago lang kasi ako eh. Pasensyahan nyo na. Baguhan lang po.
Paldo tayo dito sa mga ore. Paldo talaga. So eventually, siguro end natin to mga bandang 11 minutes or 12 something. Dahil kasi baka mawala na naman yung recording ko eh. Pero depende pa rin. May meron pa dun. Kunin natin yun. Ay, ang daming ano, tubig. Ay, ano. Yung na-block kanina, dito napunta. Okay, so medyo marami-rami tayo nakukulik ngayon. Which is good. So siguro pag napasok na natin yung ilalim nun, yung pinakailalim na tong cave, baka siguro ano, proceed na tayo sa paghahanap ng village. But for now, we're not prepared enough para maghanap or maglakbay ng malayo. So, balik muna tayo dun sa base. Balik muna tayo. Naku, tumaas lalo. Wait lang, end ko lang dito yung ano natin, recording.